Hello, what's up mga kaaraw-araw, sipag lang. So, magsisimula na tayong asikasuhin yung tanim nating pipino. Meron din siyang isa, dalawa, tatlo, apat, pitong puno. Actually, isang hilera to dati. Yung tanim ko dito, natatandaan ko parang mga 12 buto. Pero pito lang yung nabuhay. Blessed pa rin naman ako na nabuhay sila kahit na ba lubog sa tubig. Ngayon, lalagyan ko sila ng pakabagan, kukuha ko ng mga palitik o pang bugsok, lagay ng tali para kumabag sila pataas. Hintay lang muna tayo, papakita ko sa inyo mamaya. So, yun nga, nakakuha na tayo ng apat na palitik. Tutulisan ko lang, tapos tutusok na natin. Okay, dahil tapos na yung pagtutulis natin sa mga palitik, ibabaon na natin siya ngayon. Madali lang naman magbaon ng palitik, lalo pagka ganitong panahon, maulan, basa ang lupa, medyo malambot siya, kaya mas madali natin siyang maitusok. Diba? Halos tatlong bugsok ko lang, meron na akong palitik na matibay na nakabaon. Tibay na to, guys. Sunod ko pa yung iba. Ito. Ay, ito. Yan. Naibugsok na natin yung apat na palitik na kinuha natin. Naibugsok, it means naitusok na.
Wow.
So, ngayon, the next step natin gagawin is lalagyan naman natin siya ng tansi. Hi guys! Naibugsok ko na yung apat na palitik na malalaki. Pero naisip ko, parang kulang eh kung lalagyan ko rin ng tali. Kaya kumuha ko ng dagdag pang maliliit na palitik para makasupport dun sa mga gulay nakakabag dun sa tali. Ito siya ngayon. Ito yung panaling ilalagay natin dito. Paulit-ulit lang, kakabit mo dito. Sunod doon, hanggang umabot sa dulo, tapos babalik mo ulit, balik-balik lang, para siyang mga square-square. Finally, natapos na din yung ating project ngayong araw na ito para sa mga puno ng pipino. Nalagyan na natin sila ng pakabagan, kumpleto na rin yun, may tali na rin. Tapos napruningan na din natin yung pipino, tinanggal natin yung mga dahon. Sa mga susunod na video na lang is i-update ko kayo kung ano magiging mangyari. Sana lumago pa yung mga pipino natin na tanim at mamunga. Yan. Diba? Ganda ngayon, no? Kumpara sa kanina. Yan. Ito yung Mga puno ng pipino. Tapos ito naman yung ginawa kong pakabagan. Yan. Simula dito, medyo may kahabaan din to. Yan. Kita nyo? Pipino. Bakante yan. Tinanim natin ang pipino dito. Tapos dito. Dito pa. Kung titingnan mo siya sa malayuan, medyo maganda na siyang tingnan. Parang kulungan na ng kambing. <laughs> Yan. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood.